Please, Jared, please. Jared, promise. Kakalimutan ko lahat to. Piliin mo lang ako. We've been through a lot of tough times together. Please. Ma-overcome din natin si Greta. Kaya natin to. Pagsubok lang natin to.
No, Blair, no.
Jared.
Ikaw ang na-overcome ko. I can't see my future with you. At maski hindi ko pakasalan si Greta, I still don't see myself marrying you. Let me go para maging malaya ka din.
Please stay with me.
You are a strong woman, Blair. Kayang-kaya mo na wala ako.
Jared, please. Don't comfort me with your words. Just stay with me. Yun ang kailangan ko.
Hindi na ako makakapagbigay ng kailangan mo, Blair.
Jared, please.
I'm sorry. I really have to go.
Please, please. Jared! Sige. Iwan mo ako. Tingnan ko lang kung may kasal ka pang pupuntahan. Dahil gagawin ko lahat para hindi matuloy ang wedding niyo. Dahil kung hindi ka lang mapupunta sa akin, walang makikinabang sa'yo, Jared.
Umuwi ka na, Blair.
I swear, pagsisisihan mo to, Jared! You have no idea what I can do! Sisirain ko kayo ni Greta! Just wait and see! Jared! Jared! Jared!
Hello, Larry. Nasaan na si Greta?
Kanina pa nga po namin inaantay. Hindi pa rin siya dumadating up to now.
What? Sana sinabihan niyo kami. Sana tinext niyo man lang ako or tinawagan.
Sabi kasi ng coordinator, coming na. Pero di naman siya dumating. Pero may iba tayo. May kasalan ba today? Sana naman tuloy.
Of course! Kanina pa kami nag-iintay dito sa simbahan. Ay, my goodness!
So what if sinisingil na ako ng universe ngayon? What if hindi dumating si Greta bilang karma sa lahat ng maling nagawa ko before?
Jared, relax. You were overthinking. Makibalita na lang tayo kung anong sasabihin ni Allison.
Ma'am, sir, pinapatanong po ni Father kung tuloy pa daw po yung kasal. Kasi po almost 30 minutes na po tayong late.
Of course. Pasabi na lang kay Father, hold po muna. But na-late lang yung bride, pero papunta na.
Thank you po.
Allison, anong balita?
Wala siya sa hotel, Jared. Hindi rin siya nagpunta sa glam team niya. Pinacheck ko na yung buong hotel, but she's not there. May iba ba siyang contact na kasama na pwedeng tawagan or tanungin?
Ang alam ko, she came to the hotel na mag-isa. Ang usapan lang namin, we go by the tradition na huwag muna magkita before the wedding. I don't like this. What if may mangyari masama sa kanya on the way? Or something?
Kung nag-accident man siya, for sure, nabalitaan na natin yun sa news. Pero honestly, ako din eh. Kinakabahan na rin ako para kay Greta eh.
Walang makikinabang sa'yo, Jared.
Umuwi ka na, Blair. Kung may kinalaman dito si Blair, I swear hindi ko siya mapapatawad.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.